Magandang araw. Mag-unwrap tayo ngayon ng isang case na binili ko sa Lazada para sa aking cellphone na Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Kasi yung nandoon nakasama sa box ay di siya maganda. Flimsy. Ganito, bali ito siya. Malaki yung cut para sa camera at sa logo niya. Ayan, madulas din siya. Kaya pinalitan ko siya ng isang Nilkin Frosted casing. Bali ito na siya, na box, na unwrap ko na siya kanina. Ito siya. Bali ito yung box niya. Naka hard plastic. Hard plastic na lalagyan. Nandito yung Nilkin Frosted logo. Maganda naman ang pagka pero dati na kasi ako gumagamit nito noong mga panahon pa ng Sony phone nang di pa inaalis sa Pilipinas. Pagbukas mo, nakalagay din siya dito sa lalagyan na to. Yan, may plastic, parang casing din para protektahan yung mismong ito. Bali ito na yung pinaka case ng phone. Meron siyang para sa camera, yung malaking bamboo. At tapos meron pa siya dito nakausli. Nakausli para di magasgasan yung camera. At ito yung sa maliit na camera, at dito rin yung sa flash. Yan, bali yan ang yung butas niya. At tapos ito daw na bilog na to, ito yung parang suction cup na pag ginamitan mo ng suction cup ay dito basta-basta mahuhulog pag kinakabit doon. Separate pa siguro yung binibili. Ay, ito may mga ano siya, medyo ano siya, rough dito. Nakauslit din yung mga sa lower at upper volume button saka yung sa power on. Andito rin yung logo ng Nilkin. Ito ay magaspang, mas magandang paghawak nito. Patapos yung dito rin, nandito pa rin yung logo, may logo pa rin dito. Hindi lang masyado kita. Yan. Tapos ito yung kabitan ng lanyard, kaso wala siyang kasama nung lanyard na yon. Ito yung sa power, yung saksakan ng USB Type-C para sa power. Ito yung sa SIM card at ito yung sa speakerphone. Pataas naman ay yung sa taas naman ay nandito yung sa speaker.
Sa speaker niya, slot nung para sa infrared at ng, hindi ko alam to, infrared yata to, sa portion na to. Bali, maganda siya ang klase, matibay, hard plastic. Website nila, bali tatlong piraso to. Hindi ko na lang tinanggal kasi baka <laughs> masira ako. Kung sa summary, nasa 10 na 10, ay nasa 10 over 10 ang i-rate ko dito sa casing na to. Kaya ito na siya pag nilagay. Mapoprotektahan kasi ito. Hindi na masyadong, yung, although yung likod nito ay glass, Corning Gorilla Victus, saka yung harap. Pero mas mabuti pa rin na maprotektahan yung unit natin. Kasi ito ay naka 3D curve. Kumbaga may possible na pag nabagsak yun dito na magka-crack ang phone natin. Base doon sa website nila, ito daw yung anti-shock pag nahulog sa gilid. May parang naka-umbok pa dito sa gilid, dito, pa dito, para pag nabagsak, secure pa rin tayong di masisira yung phone natin. Kaya ito, guys. Ito, pag nilagay mo naman siya, ay <clears throat> komportable na komportable siya. Magandang pag-igpit, di naman siya makapal, di rin manipis, sakto lang para sa atin. Tapos, ito na yung umbok niya. Para sa tatlong butas dito sa likod, para di na nga lang makikita yung Redmi logo. Kaysa naman dito sa, kung i-compare dito sa out of the box na casing niya. Kaya medyo ano to, malambot na madulas, posibleng mahulog talaga. Sobrang nipis nito eh. Tapos pag ito pala, pag nilapag mo, mapoprotektahan pa ng iyong camera, yung dalawang camera nito na di magasgasan. Kaya lang may alog siya, di siya pantay talaga sa mesa, sa anumang flat surface. Pero maganda pa rin ang pagka-design niya, saktong takso talaga dito para dito sa Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Maraming salamat sa short video natin dito para sa casing na to. Ito. Para ito yung ano. Yan. Ito.
Ayan. Bali, nabili ko ito sa Lazada ng 450 sa mismong website, store ng Nilkin. Yun. Bali, inabot din to ng isang linggo bago dumating. From China pa kasi ito galing. Maraming salamat sa pag-antabay sa videos ko. Kung gagustuhan niyo po ang video na ito, ay paki-subscribe na rin. Mag-comment kayo. Bad or good comments man yan, ay baka may tulong din ako, may sagot ako sa mga query nyo. Maraming salamat. Paki-like and subscribe po sa aking YouTube channel para naman po ito ay lumago at magkaroon ako ng maraming subscriber. Thank you and God bless you all.